Sa mga pangenot na bareta, labi 70 kapulisan sa Bicol, nasampulan sa kasong administratibo. 22 anyos na rider, gadan sa hit and run sa Sorsogon. 50 anyos na lalaki, nakuang nagpapataw-pataw sa Yawa River sa Legazpi City. 300 na police trainee sa Bicol, formal nang pigrekognisar. 400 na scholars kang TESDA asin Ako Bicol Partylist, naggraduar na. Asin, abangan ang mga aksyong eksena sa Rodeo National Finals 2024.
Maray na hapon, Lunes, Abril 15, taong 2024. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 62 na pulis sa rehiyon nasampulan sa kasong administratibo sigon sa National Police Commission Bicol. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Total na 62 na kapulisan sa Bicol ang nasampulan sa kasong administratibo. Ini an pigbiklad ni Attorney Louis Toldanes, ang Assistant Regional Director kan National Police Commission o NAPOLCOM Bicol. Sa nasambit na bilang, 58 an patrolman asin 4 an patrolwoman. Grave misconduct asin conduct unbecoming a police officer an may pinakadakol na reklamo. Naitala ang datos na ini puon pa kan taong 2013 hasta kan nakaaging taon. Alagad sigon kay Attorney Toldanes, dawa pa sa laog ini nin 10 taon, dakula man giraray ang epekto kaini sa imahe kan kapulisan.
Sa yung NAPOLCOM po had been doing, no, our very best para ma-address yung ganong problema. Like for example, ngayon we are all out po sa implementation ng tinatawag natin na Community and Service-Oriented Policing System, yung CSOP system, na kung saan kailangan magkaroon ng pagbabago po sa mindset na ng ating mga kapulisan na sila po ay hindi sila military. No, they are civilian in character.
Probinsya nin Masbate ang may pinakadakol na nasampulan na pulis na uminabot sa 28. 15 sa Albay, 8 sa Camarines Sur, 6 sa Catanduanes, 3 sa Camarines Norte asin 2 sa probinsya nin Sorsogon. Sa nasambit na bilang, 25 ang napawarang sala, 2 ang na-penalize, mantang 35 naman ang pending pa.
And nagkakaroon din ng mga advocacy lectures, no, in the different provinces. And that is our way na para ma-uphold pa rin yung accountability on our Kasi yun din naman yung mandato namin eh, no, to actually to police the police.
Kasumpay kaini, nangapodan si Tuldanes sa mga bagong miyembro kan PNP Bicol na ibitaran nanggad an mga salang gibo ngani dai masayang an saindang mga pinagalan para makalaog sa pagkapulis.
Lagi tayong pakiusap sa kanila, no, na please stop doing, no, kung ano man yung hindi tamang ginagawa nila because walang sikretong hindi nabubunyag, no? So the moment their concern reach the NAPOLCOM, we will do our mandate, no? We will conduct investigation, and if we found later na may ebidensya para sa pagsasampa ng kaso, of course, always with due process yan.
Asigurasyon man kan opisina, bukas ang NAPOLCOM Bicol sa mga mawot magsunad nin reklamo kontra sa kung sisay man na pulis asin ini an saindang patas na aaksyonan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Saro gadan, saro irido sa hit and run sa Castilla, Sorsogon. Investigasyon kan PNP. Nagpapadagos. May report si May Arango.
Alas 7 pa sana kasubagong aga, nasa ipatura na kang Castilla Municipal Police Station si Tatay Edgar Yanzana, kang Barangay Anislag, Daraga, Albay. Siya na makang 22 anyos na motoristang si John Paul na na-hit and run subot ning sarong SUV hapon kan nakaaging Sabado sa Puro 4 Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon. Ay kinakamundo niya sa nanahasta ngunyan, day panadadakop ang driver kang bihikulong nakabudalgadan sa saiyang aki.
Makonsensya man siya o maawa man lang sa anak ko. Makipagtulungan na lang siya. Yun ang panawagan ko sa kanya. Siyempre may mga anak rin siya eh. Kung sa kanya mangyari yon. Kung hindi sana niya tinakbuhan o natulungan lang niya, baka buhay pa. Kasi huminga pa raw yun eh.
Sigun sa Deputy Chief of Police kang Castilla Municipal Police Station na si Police Captain Larry Vibar, padagos pa sa indang pinagigibong investigasyon ngani masusog ang sospek na nakabudal sa biktima dangan ikinairido kang backride kaini na si Carla Malate, 22 anyos. Base man sa saindang investigasyon, antes ang insidente, parehong direksyon ng pigbabaybay kang motorsiklo asin SUV. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nag-overtake subot sa mga biktima ang SUV, asin nasa pulan mga biktima, napasiring kuta sa Barangay La Union parehong banwaan ngani mag-swimming.
So ngayon po, may suspected na vehicle na po kami na siya po, baka po siya yung nakasagasa doon sa biktima. Kaya lang po, medyo dinouble check namin para sigurado na yun talaga po yung vehicle na involved doon sa insidente.
Sa videong ini, mahiling pa nakandusay asin duguan na biktima. Pigdara pa man kuta si Yanzana sa ospital, alagad pigdeklara ining dead on arrival.
Sa mga tao na baka po may nakakita, i-report na lang po dito sa amin kung sino po may alam tungkol doon sa nangyari. And then para mabigyan natin ng katarungan din yung pagkamatay nung yung driver. At pangalawa po, sa mga motorista, so mag-ingat lang po tayo sa pagmamaneho. So siguraduhin po natin nasa tamang kondisyon yung sasakyan natin and then iwasan natin magmaneho na sobrang bilis.
Napag-araman man na accident-prone area ang lugar kang pinangyarihan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury and damage to property ang pwedeng kakahampangon kan sospek in kaso ini an madakop na. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
50 anyos na lalaki na pigsasabing may kaninan sa pag-iisip. Nakuang nagpapataw-pataw sa Yawa River sa syudad ng Legazpi. May report si Danica Garcia.
Sa marambong na mga water lily na ini sa gilid porsyon kan Yawa River sa Purok 6, Barangay Bugtong, Legazpi City, nakuwang nagpapataw-pataw asin mayo ng buhay ang sarong 50 anyos na lalaki kanakaaging Sabado. Binisto ang biktima na si Noel Bonina E. Marbella na residente kan Purok 2, Barangay Dita, Legazpi City. Sabi kan tugang kan biktima, may kaninan ini sa pag-iisip. Hinanap niya man daa ini sa mga pagtaraid nindang barangay, hasta sa naimpormaran sinda kan kapulisan na nakuha an sa iyang tugang sa nasambit na salog na mayo ng buhay.
Ang ano niya talaga, medyo may kulang lang talaga siya sa pag-iisip. Pero minsan, okay, kung doon, okay naman siya kasi nung gabi na yun, nag-istorya pa sinda ng pamangkin ko digdi. Nag-istorya pa sinda ni Ani. Nag-istorya pa sinda, magmaon pa nga ni sinda.
Saro sa mga nakahiling sa biktima ang residenteng si Marites Bondad. Sabi ni Nanay Marites, pigsaway niya pa ang biktima na maghali sa nasambit na porsyon huli ta hiraro man salog, alagad dai man subuot nag-iintiende ang biktima. Sabi ni Nanay Marites,
Taga basura, nagpatabang ako niya, kuha na niya ako kitanod. So mga akin, nagbabantay digdi. Kuha na niya ako kitanod, tama kairak man niya katong gurang na ito. Madunongon niya ako, abo man magtukad, padigdi sa tubig. Tapos, pagbalik ko, ma, wala na niya sa gurang naglangoy na. Oh, dahil na nagbutwa.
Sigun kay Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil, tulos manining nai-report sa saindang hepatura. Asin basado sa investigasyon, mayo man sindang nahiling na foul play. Napag-araman man na may pigmamati ng helang ang biktima.
Ano, summer ngunyan, ano, siguro ko dakul man nagkakarigos, may mga bakasyonista kita. Yan po sa mga lugar na sabihin ta po na medyo delinkwente, iwasan ta man po yan and tangani po na reparuhon ta sa tuya pong komunidad sa presence po kay mga Ibang tawo na arog ngani po kaini, ano, duman sa may mga buro water lily part kang Purok 6 kang Yawa, ano, nakuha po ining biktima ta. Kaya sana so barangay man po, matabangan man kita na magreparo, ano, kan sainda pong residente, mga residente, tangani po maiwasan ta po ang mga arog po kaining insidente.
Sa presente, pigbibilyaran na sa saindang residensya an biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
400 na scholars kang TESDA Bicol asin kan Ako Bicol Party List sa Heavy Equipment Operation asin Welding, naggraduar na kang nakaaging Biyernes. Uyang report.
Agripa Joshua Lota.
Panibagong batch ning scholars na naman ang napaggraduar kan Ako Bicol Party List asin TESDA sa kursong Heavy Equipment Operation asin Welding. Kang nakaaging semana kang ikondusir sa Legazpi City ang graduation ceremony kang total na 400 na scholars kang partido asin kang TESDA. Saro sa mga natabangan na makapagtapos kang partido, ang 37 anyos na si May Acosta kan Santo Domingo, Albay, na 2 bulan na nagklase sa kursong Heavy Equipment Operation Wheel Loader NC2.
Salamat sa
Aguilar Joshua Santillan.
Sa TESDA, tinawan kami ki trabaho.
Alberta
Kung kaya man po kang lalaki, kaya mi man po. Depende na po yan samuya sa kusog kan buot. Ayun na lang.
Saro pa sa natabangan kan partido, iyo ang 21 anyos na si Dieter Villanueva kan Polangui, Albay. Sa seremonya, pigrekognisar siya bilang best trainee. Hydraulics Excavator NC2 man ang kinua niyang kurso.
Hassle, pero go para lang sa skill na 'to. Ano lang, kailangan lang ng tiyaga at konting pag-unawa sa <laughs> mga kasamahan.
Nangenot sa seremonya si Ako Bicol Party List Representative Attorney Raul Angelo Jil Bongalon. Sabi kang opisyal, saro sa mga pigtututukan kan partido, iyo ang pagtabang sa mga Bicolano na mawot magklase ning vocational courses na magagamit nanggad sa paghahanap ning trabaho sa laog o maging sa luwas kan nasyon. Apwera sa libreng training, may 160 pesos na allowance kada aldaw ang lambang benepisyaryo.
Ugma kita dahil 50% of these graduates are already employed. So, iyan po ang satuyang kagayunan with this kind of program in TESDA na pigtawan ta sinda ning oportunidad, no, na magkaigwa ning empleyo and at the same time livelihood opportunities. Po ang kagayunan digdi, and this is our response and solution to the lack of jobs, no, na satuya pong namamatian, bako sana sa bilog na Pilipinas kundi in the whole world.
Presente man sa pagtiripon, sinda Manny Asusano, ang training director kan Tecton Global Technologies Foundation Incorporated, TESDA Albay Director Mariglo Makabuhay Sese, former Ako Bicol Party List Congressman Christopher Kito Co, asin former Ako Bicol Party List Congressman, asin ngunyan Executive Director kan partido na si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr.
Dakulon po ang opportunity digdi sato.
May, kung sa welding, pwede kamo maglaag ki welding works sa construction. Sa mga heavy equipment, kung tatao kamo magmekaniko.
As you know, Ako Bicol Party List started with the vision of sending each Bicolano to school. Ang samuya ang pangaturugan kaito na magkaigwa ki graduar sa lambang pamilya.
Mientras tanto, ngunyan na taon, 10,000 na slots ang pigbuksan kan partido para sa mga kababayan na mawot na magklase sa mga pig-oopreser na vocational courses kan TESDA Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
300 na police trainee sa Bicol, pormal nang pigrekognisar. 400 na scholars kan TESDA asin Ako Bicol Partylist naggraduar na. Asin ginatos na parakawat, nagpatiribayan sa Rodeo National Finals 2024. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 300 na police trainees sa Bicol, pormal nang pigrekognisar kang nakaaging semana. Mga nanodan sa training, pigbida sa pigkondusir na seremonya sa Nabua, Camarines Sur. May report si Jennifer Pulinar.
Total na 300 na police trainees ang formal na pigrekognisar kan Police Regional Office 5 sa sarong seremonya na pigkondusir sa Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur kan nakaaging Biyernes. Presente sa aktibidad si dating kongresista asin ngunyan ang Executive Director kan Ako Bicol Party List na si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., PRO5 RTC Mentors, RTC Bicol Advisory Group, dangan ang mga kapamilya kan trainees. Sa aktibidad, pinanginotan ni Attorney Garbin ang opening of collars asin ang rolling of sleeves kan police trainees na sarong simbolo na pigre-rekognisar na sinda bilang parte kan PNP. Kasumpay kaini, laom ni Attorney Garbin na maging matanos asin dedikadong public servants ang bagong batch na naman na ini nin kapulisan.
Sana panindigan nila yung kanilang tungkulin to serve and protect the people and live and serve with integrity, transparency, and accountability.
Sa pagtiripon, pigbida man kan trainees ang saindang mga kaaraman sa pistol drill, civil disturbance management, silent drill, immediate action drill asin antibay sa pag-arnis asin probaton. Ang mga kakayanang ini, iyo ang mga kakayanan na ipigtukdo sa inda sa laog nin haros maglilimang bulan na tinais nindang maray bago maging ganap na pulis. Para sa trainees na ini, sulit man ang saindang mga sakripisyo, kung karibay man kaini iyo ang pagkakarealisar kan saindang mga pangiturogan na maging lingkod bayan.
I'm very happy to be part of this class, Class Mabanaag 2023-01. I can say that we deserve this, we deserve to be recognized.
Ang saya po namin na naabot namin yung recognition, then yung abangan po namin is graduation na naman po. Sobrang saya po, ma'am. Bali, sa almost 5 months po, ma'am. Ngayon po, nakapiling po namin yung mga pamilya namin.
Halong kaba at lungkot at saka excitement. Kasi excitement kasi makikita ko na ulit ang pamilya ko, magiging matuwid akong pulis, magiging isang mabuting ehemplo sa PNP organisasyon.
Sinda Tatay Joel asin Nanay Cheryl Basquiñas kan Santo Domingo, Albay, ugma na liwat na mahiling ang saindang ikatulong aki na si Ronel. Ugma man sinda na dikit-dikit nang naaabot ni Ronel ang pangiturogan kaini na magin pulis.
Maugma po akong Nahiling ko siya na naka, ano, naka-uniform. Magayon sa pagmati sa lawas.
Na gari naginhawahan ang buhay ko, ta kumbaga samuyang pamilya may makakaangat na. Tapos makakaserbi sa mga arugan sa gobyerno.
Proud man si Jean sa esposo kaini na saro man na trainee, huli sa mga pagpupursige kaini para sa saindang puturo.
Masaya po, ma'am, kasi yung mga siyempre proud na proud kasi yung mga pangarap niya natupad na niya. Kaya sobrang saya talaga.
Asigurasyon naman ni Police Executive Master Sergeant Ryan Linaresas, ang Training Executive Senior Police Officer asin ang tagapagtaram kan Regional Training Center kan Police Regional Office 5, na padagos sindang maprodusir asin mamolde nin mga matitibay asin epektibong kapulisan.
Recognition rites ng ating mga police trainees or yung tinatawag na PSBRC Batch Mabanaag. Ito yung pinakahihintay ng ating mga sa buhay ng ating mga kapulisan na ang maabot nila itong tinatawag na recognition. Bali, itong RTC, sabi ko nga, ito yung ang mandato nito is to provide training sa ating mga mandatory and leadership courses. Like for example, yung PSBRC, GLC, SLC, and OC. Sabi ko nga, hindi lang police training ang kinikater ng RTC 5, at the same time, yung mga regular police officer natin.
Mientras tanto, sa maabot na bulan nin Mayo, nakatalaan na gibohon ang graduation ceremony kan batch 2023-01 Class Mabanaag. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Philippine Business for Social Progress, nag-turnover ning sarong mobile van clinic para sa DOH Bicol. Nagbabalik si Jennifer Pulinar.
Pormal nang pig-turnover kasubagong aga kan Philippine Business for Social Progress o PBSP Access TB sa Department of Health Bicol Center for Health and Development ang sarong mobile X-ray van. Sigun kay Arnel Araneta, ang Program Director kan PBSP Access TB, obheto kan saindang organisasyon na mas mapahiwas kan departamento ang saindang serbisyo sa publiko na magiging posible sa tabang kan saindang pigdonar na bihikulo. Sa laog kan van, may libreng pig-oopreser na X-ray asin ECG. Sa laog sana nin 2 oras, pwede sir na makuha ang resulta. Artificial intelligence man ang mabasa na kan resulta.
PBSP or Philippine Business for Social Progress ay partner na ng DOH sa pag-implement ng National TB Control Program since 2010. So kami yung tinatawag na principal recipient ng Global Fund na grant sa country. Ang goal naman talaga natin, how do we make the services more accessible to the patient? Pag sinabi kasi natin accessible, dapat libre siya as much as possible and at the same time, malapit siya sa pasyente.
Para sa director kan DOH Bicol CHD na si Dr. Nestor Santiago Jr., dakulang katabangan ini sainda lalo na sa kampanya ninda kontra TB asin iba pang nakakaulakit na helang. Kaya labi na sana an saiyang pasasalamat na napili sinda kan organisasyon.
Kadakul na sindang suporta na tinatao satuya, pero pasalamat kita ta we are in good partnership with them and aram ninda na kung ano yung mga gaps na kaprograma ta, saro sinda sa mga nagtatabang. Arog kaini pagtao kang van, Tapos mga iba pang GeneXpert machine para sa TB, dakulaon ang tabang ta kang mga taga PBSP.
9 million pesos ang kantidad kan mobile x-ray van. Sa ngunyan, dai pa ini magagamit dahil may mga kinakaipuhan pang makumple ang departamento na rekisitos, alagad posibleng magamit na ngunyan na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Ginatos na parakawat, nagpatribayan sa Rodeo National Finals 2024 sa Masbate City. An maaksyon na eksenang an, dalanon sa report ni May Arango.
Naging mainit nanggad ang pagralaban-laban kan mga kabaling grupo sa Rodeo National Finals 2024 na pigkondusir sa Rodeo Arena sa Masbate City kan nakaaging semana. Saro sa kadakol na nag-abang kang kompetisyon si Annie Rose Lerit kang Barangay Tugbo, Masbate City. Istorya niya, nakatuodan niya na ang pagdalan kan nasambit na kompetisyon. Bilang Masbatenya, proud nanggad daa siya na pigdadayo an saindang probinsya para maeksperyensya ang pig-uorgulyo nindang rodeo.
Yun pong kinagandahan kasi ano, iba-ibang lugar po yung ano, yung mga contestant po, hindi lang dito sa Masbate kundi sa buong Pilipinas.
Binanga sa tulong kategorya ang kompetisyon. Sa professionals category, 12 teams ang nagralaban-laban, mantang 18 teams sa student men and women category o labi sa 300 na mga parakawat. Pira sa mga pigralabanan, iyo ang bull riding, casting down, asin karambola. Si Steve Cotillas kang Manolo Fortich Rodeo Team, nagikan pang Manolo Fortich Bukidnon, Mindanao.
Every month, may practice kami one.
Labi nanggad ang kaugmahan na natawan sinda nin pagkakataon na maipahiling ang saindang tibay asin pagpadaba sa kawat na rodeo.
Masbate is known to be the proving grounds, the national finals. So it's where yung magagaling talaga ng mga cowboy sa buong Pilipinas nagkikita-kita. Kaya as a team, we want to compete together with them and to see kung gaano talaga kami kagaling as a team.
Presente man sa pagpuon kang Rodeo National Final si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco. Sa saiyang mensahe, inumaw kaini ang turismo kang probinsya na may dakulang ambag man sa ekonomiya kang nasyon. Sisikapon man subot kaini na maideklarang Rodeo Capital of Asia an Masbate, magin sa luwas kang nasyon.
And my deep congratulations to the province of Masbate for keeping this festival alive and well that gives the Filipino people so much source of national pride, being a unique and truly world-class festival.
Maugma man si Masbate City Councilor Jamon Hardin Espares na padagos na pigdadagsa nin turista ang saindang festival. Apwera sa pagpromotir kan saindang turismo, asigurasyon man niya na padagos sindang magibo nin mga espersos para lalo pang maging mabaskog ang saindang cattle industry.
Ang Rodeo Festival na kinikilala ng national government, kundi itong Rodeo Masbateño. Kaya Ang mga nandito, hindi lamang mga balikbayan, hindi lamang mga turista, kundi mga foreigners din na gustong makita ang kung paano ginagawa ang rodeo dito sa Masbate at makita na rin ang ibang mga tourism potentials ng aming lalawigan.
Kasuodma, kan pormal nang nagtapos an kompetisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!